Isang kilabot umanong drug pusher na sumasideline bilang tricycle driver sa Bulacan. Napatay ang pusher matapos mabisto ang bagsakan niya ng droga ng mga relocation site. Umaaksyon si Carlo Castillo.
CR dyan, dami-daming CRan.
Bulagta at wala ng buhay ang tricycle driver na ito nang datnan ng News 5 sa madilim na kalsada sa Pandi, Bulacan, bandang alas 12 ng madaling araw. May nagtimbre raw sa mga pulis na drug pusher ang lalaki na kilala bilang alias Robin. Nang magpanggap na buyer ang mga otoridad, bigla raw itong bumunot ng baril.
Isa po siyang tricycle driver, ngunit ginagamit lang po niya ito na front na makapunta sa mga relocation site at makapag-distribute ng mga shabu.
Matagal na raw na nasa drugs watch list ng Bulacan PNP si alias Robin. Sa kalsadang ito raw siya madalas makipagtransaksyon dahil nagsisilbi itong lagusan sa dalawang barangay.
Kamag-anak, isama na natin dito para masaya.
Nakuha sa kanyang 5 sachet ng inilalang shabu, mga tabletas, baril at mga bala, at marked money na ginamit sa operasyon.
Dati po natin siyang surrenderee, sumuko po siya sa Tokhang. Ngunit nung minomonitor natin siya dahil may reports tayo na patuloy pa rin siya na nag-distribute ng shabu sa mga relocation site.
Iniimbestigahan ngayon kung meron pang mga kasabwatang napatay na sospek. Umaaksyon, Carlo Castillo, News 5.